Yan mga boss, yan yung sira niya. Yan, ang dami. Ayan oh. Yan. Ayun, magandang gabi mga boss. Kakauwi lang natin galing trabaho. Tapos ito, meron naman tayong repair na LED wall. Pero hindi ito basta-basta na LED wall lang kasi yung sira nito malala mga boss. Nabasa daw kasi ito ng ulan, kaya ito yung problema niya, ang daming busted bulb. Ito, pakita ko sa inyo yung isang module lang kasi sa isang panel meron siyang apat na module. Ito isang module lang. Pakita ko sa inyo mga boss. Yan mga boss, yan yung sira niya. Yan, ang dami. Ayan oh. Yan. Yan. Yan, kung sa inyo mga boss, ano, ayusin pa natin to o sasauli natin sa may-ari. Ayan oh, grabe oh. Ayan, ito, medyo basa siya tingnan kasi may ano na to. May flux na ako na nilagay dyan. Tapos, lagyan na natin ng bulb yan para unti-unti. Ilang araw kaya ito matapos? Ayan, grabe oh. Yan, start na tayo mga boss. Umpisa na natin yan. Yan, start na tayo mga boss. Ganun pa rin, iron pa rin yung gamit natin. Ito yung iron natin na ginagamit. Adjustable siya. Tapos tweezer. Tapos ito yung bulb. Tapos ito yung gamit natin na soldering lead 0.6. Ilang araw kaya ito matapos mga boss? Sa tingin nyo? Yan. Yan, lagyan na natin ng bulb. Dito tayo muna sa dito banda. Lagyan natin ng bulb ng sabay-sabay. Mga ano lang, lima. Limang bulb, tapos sinang. Yan, muna mga bulb lima. Tapos lagay lang natin sa puti. Sa color na puti. Yan. Yan mga boss. Ito na yung umpisa natin.
Yan, one down. Pangalawa. Yan, pangatlo mga boss. Nanginig pa yung kamay ko kasi pagod tayo galing sa trabaho. Yan. Tapos na yung lima. Limang bulb na yon. Tapos ito, lagyan naman natin uli. Another, ano, tatlo. Yan. Yan mga boss. Limang piraso uli.
Yan mga boss, walang cut yan mga boss. Dire-diretso lang yan. Yan, siyam na. Yan, 10 na mga boss. Tapos, dito na naman tayo banda. Dito naman tayo mga boss, oh. Kasi ito, okay na siya. Ito na lang taka dito. Ayun, same process pa rin mga boss. Lagyan pa rin natin ng bulb kahit 5. Depende sa inyo, pwede nyo rin damihan. Yan. Nanginginig yung ano, yung kaliwang kamay ko. Medyo pagod tayo kasi nag-duty pa ako kanina.
Yan, tama yan muna yan. 2, 4, 6, 7. Una, 5 bulb. Pangalawa, 5 uli. 10. Tapos ito ngayon, 7 na. Yan, tapos pakita ko sa inyo mga boss yung settings niya. Ayan. Kung kita nyo, 300. 300 lang tayo mga boss pag nagkabit tayo ng bulb. Ilang araw kaya tumatapos mga boss? Isa? Hindi siguro kaya. Baka mga dalawa, tatlo.
Ayan. 5, 5, 5, saka 7. Ano na, 17. Ano, dagdag lang tayo ng tatlong balbos para at least makakabit tayo ng 20. Yan, 18, 19, 20. Yan. Yan na mga boss, papakita ko sa inyo kasi baka ilang araw tayo nagbibideo, di pa rin natin to tapos. Yan. Yan, pag ganyan mga boss, ayan. Palitan lang natin yan kasi ayaw umilaw yung kanyang green. Yun, umilaw na siya mga boss. Yan, 20 na piraso. 5 dito. Yan, hanggang dito, hanggang dito. Yan lang mga boss. Yun. Yun lang mga boss. Kasi pag pinatagalan natin to, baka ilang araw tayo nagbibideo. Ito, pakita ko sa inyo ng ano, nasa harap na yung ginawa nating 20 pirasong bulb. Ayan, ito naman ginawa natin boss. Dito banda. Ayan, kompleto na siya. Tapos ito yung mga basa-basa mga boss. Ayan. Ito pa, saka nandito, ayan. Try natin isa-isahin kung baka may short.
Yan, sa pula. Yan, okay naman siya mga boss. Ilaw naman lahat yung ginawa natin. Yung green. Okay din ito. Dito, ayan, green. Saka blue. Yan mga boss. Okay naman siya, wala naman sa mga short.